Ba't naiinis ako imbes na kiligin? Naiisip ko mga anak mo eh, na iniwan mo para sa ibang babae.
Puso't baliwala na wala na siyang inibig.
Aljur Abrenica at A J Raval gumawa ng eksena sa isang show sa Canada. Nawindang ang audience sa show ni Aljur Abrenica sa Canada nang halikan nito ang kanyang girlfriend na si A J Raval sa gitna ng kanyang set. Sa viral video, makikita si Aljur na kayakap si A J sa stage habang kinakanta ang Ikaw Lang ng Nobita. Welcome natin siya. First time niya sa Canada. First out of the country niya. Pasakalye ni Aljur. Habang nakatitig ng malagkit kay A J, tinanong ni Aljur ang mga nanonood ng maganda ba? Maya-maya pa ay hinalikan ng aktor ang girlfriend sa lips. Naghiyawan ang mga fans kaya ipinagpatuloy ng dalawa ang eksena. Hindi pa nakontento, hinalikan din ni Aljur si A J Raval sa noo. Narito nga ang naturang video.
Welcome natin siya personally sa Canada.
Narito naman ang mga naiinis na mga komento galing sa mga netizens. Hindi mo na nirespeto mga anak mo. Hindi ka pa annulled. Akala mo kinilig kami? Nagsigawan kami dahil sa galit. Kasal ka pang tao, di pa kayo totally hiwalay. Tapos nakikipagkissing ka na in public. Titigas talaga ng mga mukha. Umay na kayo at O A. Be matured enough. Much better private nyo for respect. Lalo't kasal pa with two kids. Kapal nyo. Okay lang na makita ng anak mo. Ikaw A J, mahiya ka. Alam mo may asawa at anak yan si lalaki kahit nahiwalay sila, kasal pa rin sila. Kapal mo girl. Wait mo ang karma sa inyong dalawa.